Init.
Madaling araw na nga pala neto nang biglang pumunta si Madam Charlotte sa bahay. Matik, pagkain na naman habol netong taong to. Halika na nga, pumasok ka na. Nung pinapasok ko, talagang pumasok talaga eh. Oh. Sinusundan ako hanggang kusina. Dito nga eh, dumiretso kami ni Madam Charlotte sa kaldero. Pagkabukas nga namin eh, wala na palang natitirang ulam. Oh, anong gagawin natin yan? Wala naman tayong lulutuin ngayong madaling araw eh. Saan naman tayo bibili ng lulutuin natin? Habang naghahanap ako sa online ng food tripin namin ngayong gabi, eh nakita ko na nagdi-deliver na pala ang Mr. B. Eto guys, oh, may Food Panda na sila at pwede rin kayo magpa-deliver via Lalamove. Ang Mr. B nga pala ay tapat lang pala sila ng BDO Quinta Market dito sa Quiapo, Manila. Open nga pala sila 24 oras. Kaya kung nagki-crave ka ng bulalo sa madaling araw eh makakapag food trip kayo dito. At kung malayo naman kayo dito sa Quiapo, Manila eh huwag kayong mag-alala dahil nagdi-deliver na rin sila. Medyo tumaas nga pala ang presyo dito sa Mr. B, no? Kaya pala nagtaas yung presyo kasi high demand yung beef sa Pilipinas. Mataas na din ang bilihin ng gulay at karne at iba pang sangkap. Yung bulalo nila na pang 1 person na dating 130 pesos, ngayon ay 155 pesos na. Yung in-order ko nga pala sa kanila, yung Bulalo Pro Max nila na good for 4 person na dating 480 pesos, ngayon ay 610 pesos na. May mga kasama ng bone marrow yan. Nga pala guys, yung mga bulalo nila dito ay naka-unlimited rice, unlimited soup at may kasamang soft drinks. Kaya kayo, magpa-deliver na rin kayo ng bulalo. Mga ilang minuto nga lang ay nandito na pala yung nag-deliver ng bulalo ko.
Bossing!
Bossing.
Ano? May soft drinks pa nga oh. Eh.
<laughs>
Binabati ko yung tropa ko si Toto, si Ricky Palasad, shoutout sa'yo. Nabili mo yung jeep ni ano, yung jeep ng tropa natin. Sana alagaan mo. Huwag mong sisirain kasi may sounds pa yun.
Ayun.
Ipapaano mo pa yun, di ba? Ipapakarsyo mo pa.
<laughs> Papakarsyo pa.
Karsyo pa na, pakarsyo mo na yun.
Salamat, Bossing. Salamat. Salamat.
Salamat.
Bossing.
Ito nga pala yung in-order ko, no, yung kanilang Bulalo Pro Max. Bali nakahiwalay nga pala yung sabaw, laman, pati yung mga gulay. Para pagdating sa bahay nyo, eh, kayo na mismo magiinit. Grabe yung bone marrow, ang kapal ng laman sa may loob ng buto. Tapos ang lalaki pa ng mga hiwa ng karne nila dito, guys, so yung mga laman. Beef yan, guys, ha, karne ng baka yan. Actually, guys, eh, mainit-init talaga to nung dumating sa akin. Pero mas masarap kasi pagka sobrang kulo. May kasama na rin palang kanin, soft drinks, kamalanse, sili, tsaka onion leeks. Dito nga, eh, nilalagay ko na nga pala yung mga gulay pagkakulo ng bulalo. Bali, dalawang Bulalo Pro Max nga pala yung order ko, no? Sarap higupin nito, kaya tara, food trip na tayo.
So guys, ito nga pala yung food trip namin ngayong madaling araw nila Boss Bullet at Madam Charlotte, no? Bale, ito nga pala yung bulalo ng Mr. B doon sa may Quiapo, Manila, sa tapat ng BDO Quinta Market. Bale, ayan, no? May mga bone marrow siya dito. Tapos may kanin na yan, may mga kanin. Ayan, no? Kita mo naman yung bone marrow niyan, man. Ano? Yun, oh. Yun. Grabe, lalaki ng laman, sulit. Di nyo na kailangan pa pumunta ng Tagaytay, guys. You know? Grabe, you know? May bone marrow, oh. Sipsipin nga natin.
Init. <laughs> Fluffy, oh. Fluffy, uy. Sumut. <laughs> Sumut yung kalahati. You know? Kuha naman tayo dito ng patis. You know? Patis na may kalamansi tsaka sili. You know? You know? Ayun, laki ng laman. Suso natin yan dyan, oh. Ano? Lagyan natin dyan. Bone marrow. Fluffy, no? Sasawsaw natin yan dito. Yun. Guys, dapat pa isa-isang bone marrow lang, ha? Meron bone marrow dito, guys, oh, naligaw. Ano? Kuha tayo ng kalahati. Oh. Lagyan natin dito yan. May kasama rin pala soft drinks yun. <laughs> Nag-take out pa. Ito. Solve.
Yan, higupin natin, oh. Ano? May butas na. <laughs> Wow, oh.
Ah. Sarap.